Ito nga po ang mga ganap namin sa ospital ng mga nakaraan ay ngayon ko nga lang po na nga i-edit at ang dami nga po natin mga nilalakad nitong mga nakaraan. Huwebes Santo nga po ito na nadala nga po ni tatay at nilab doon sa ospital si Oren. Ito nga si Oren ay hanggat kaya nga niya na itago yung kanyang nararamdaman ay itatago nga lang niya kahit siya may nararamdaman. Bali 3 araw na nga na masama ang pakiramdam niya. Sumasakit nga ang tiyan niya, nagsusuka nga at sira nga ang dumi. Pumunta nga lang ako dito sa ospital at si tatay nga ay magdamag na nakabantay. Akala ko nga ay ako nang papalit ngayong umaga. Sobrang bigat nga ng nararamdaman ko nga ng mga oras na ito at ang suggest nga ng mga doktor ay ipa-ultrasound nga daw si Oren doon sa Unson. Kaya nga kami emergency na pupunta nga doon sa Unson para nga matrace kung ano nga ba itong nararamdaman ni Oren. Sobrang haba nga ng traffic at ito nga ay Biyernes Santo na kaya nga ganito kadami ang sasakyan. Madami nga din pasyenteng nakasabay si Oren doon sa ospital at ang dami nga nila mga suggest nga at saka magdala na nga lang daw ng mga kailangan na gamit kasi maya-maya nga lang din ay tayo nga ibabalik dito sa ospital. Sa dami nga ng mga nasa isip ko nga at mga alalahanin nga, mabuti nga at andyan sila at yun nga nagsasuggest sila ay madali nga laang daw. Pahapon na nga ngayon pero kanina pa nga sana umaga tayo nagpunta nga dito. Kaso nga po ay sobrang traffic nga po, na traffic nga po itong ambulance kanina. Holy Week nga po ngayon kaya nga po medyo natagalan din nga na paghahanap nga na pag-ultrasoundan si Oren. Mabuti nga po at kahit papaano nga po ay sumagot itong Onson kaya nga po tayo ay dito magpapa-ultrasound. Ito nga lagay ni Oren, meron nga siyang dextrose kasi nga po hindi siya nakakakain ng maayos at ayun nga nilagyan na nga din siya ng catheter kasi hindi din siya nakakawiwi ngayon. Ay salamat nga at sa hinaba-haba nga ng ating biyahe at traffic, ayan dito na nga tayo ngayon sa Unson. At ito nga in-interview na agad siya ni doktora at ito pinapainom ko pa nga ulit ng tubig para nga bloated ang kanyang tiyan. Kailangan pala pag i-ultrasound ang tiyan ay kailangan nga i-bloated siya. Pumasok na nga si doktora sa loob at chine-check up na nga si Oren. Maya-maya nga ay may pinasok nga dito na matanda at ito nga ina-x-ray nga. Pag nasa ospital ka nga ay lalo kang manghihina at manlalambot at nakaka-nervous nga yung mga nakikita mo nga na may mga sakit. Tapos na nga yung ultrasound si Oren kaya nga kami ay sumakay na dito sa ambulance at tinintay na nga lang namin si nurse para nga kunin nga niya yung resulta ng check-up ni Oren. Nandito na nga si nurse at tayo nga ibabalik na ulit sa ospital nga ng Luisiana.
Napadaan nga kami dito sa may simbahan nga ng Pagsanghan at ayan nga panay nga ang pray ko na sana nga ay malampasan ni Oren itong kanyang karamdaman. Maraming salamat nga po Lord at safe kami nakarating dito nga ulit sa ospital at ayan nga inaayos na ni Kuya si Oren para nga maibaba na nga dito sa ambulance. Grabe nga naman ang pagod pag nga nasa biyahe at lalo na nga ito at ambulance nga sinakyan ay grabe nga ang bilis at ako nga ay muntik na masuka kanina. Pagkapasok nga namin ng ospital ay binasa na agad ni doktora ang resulta nga ng ultrasound nga ni Oren. Malalaman nga natin doon kung ano nga yung findings. Nga pupunta naman tayo sa Lucena. Doon ang transfer ni Oren. Nakasama ko si bro kasi kailangan may kasama nga pagbabantay. Ayun, malaman kung ano yung mangyayari doon. Diyos ko po, Lord. Bye-bye muna. Naka-ambulance kami. Medyo mabilis at ako masusuka-suka nahihilo. Bye-bye! Iniayos na nga nila si Oren at eto nga kakabitan na nga din daw ng oxygen para nga daw hindi po mahirapang huminga. Thank you nga dito kay Kuya Nurse at siya nga kanina ang kasama ko nga nagpa-ultrasound nga sa Unson. Nakakatuwa lang din talaga at ang mga staff nga dito sa Ospital Luciana ay talaga mga asikaso nga sa mga pasyente. Maraming salamat nga po pala sa lahat ng mga tulong nyo nga po kay Oren. Okay na nga at naiayos na nga nila si Oren. Ayan nga, dumating dito si Ate Per at si Kuya Tura. Bumisita nga sila bago nga mapatransfer. At kanina nga nandito din sila Tita Tina at si Tito Manny. Ayan nga, busy-busy nga din sila. Talagang mga worry nga. Nandito na nga tayo sa Lucena, dito nga sa Quezon Medical Center. 8 PM na nga ngayon at ito nga si Oren ay nakaupo pa nga din dito at talagang inoobserbahan nga lahat nga ng laboratory nga niya. Bali ako nga lang ang nagbantay doon kay Oren sa loob ng ER kagabi kasi nga po isang bantay, isang pasyente. Kaya si bro nga ay magdamag na nandun sa labas nga ng emergency room kaya ngayon nga lang siya nasundo dito nga sa labas. Mabuti na lang din pati at pwede nga ang dalawang bantay dito nga sa ward. Para si bro nga sasama-sama nga doon kay Oren sa CR pag nga siya ay masi-CR. Bumaba nga ang hemoglobin ni Oren kaya nga ayan sinasalinan nga siya ng dugo. Kagandahan lang talaga pag may nararamdaman nga na masama ay nasa ospital nga dapat para nga namomonitor kung ano ba yung dapat na treatment para sa kanila. Kaya kung may sama nga po kayo ng pakiramdam ay kailangan nga po nagsasabi nga kayo para nga po at least naaagapan nga po ang inyong sakit. Tulad nga po nito ni Oren ay hindi nga po talaga siya paladaing kahit masama nang nararamdaman ay kinikipla laang niya. Kaya nga ngayon nalaman nga namin ay medyo malala na nga. Pero kailangan nga po nating ilaban nga at syempre buhay po ang pinag-uusapan natin at kailangan natin sundin lahat nga ng sinasabi ng ating ating mga doctors. Kahit nga po tayo mahirap, ay wag nga po lagi nating isipin ang pera at isipin nga din po natin ang ating ang health. Kaya pwede naman po tayo pumunta ng ospital at meron na nga po ngayon mga benefits na pwede naman makuha na libre. Lumabas nga si bro para nga bumili nga ng pagkain namin at ito nga ang mga nakita niya, ito nga ang prosesyon. Sabado na nga kasi po ito, kaya nga po ang daming prosesyon na nagaganap. Walang hanggang pasasalamat nga po Lord at nakaligtas nga po si Oren doon nga po sa kanyang karamdaman. Ang dami ng pagsubok nga na dumating pero ito nga ang pinakamabigat. Alam ko nga po na inire-ready mo laan din kami para nga po mas maging matatag. Kakayanin nga po namin kasi alam nga po namin na hindi mo kami pababayaan at alam namin na lagi ka pong nandyan po para sa amin. Nakakataba nga din po ng puso at kahit nga po hindi tayo mayaman, eh ang pamilya nga po natin ay nagdadamayan nga po sa mga ganitong pagsubok. Ramdam na ramdam nga po namin ang mga concern nga po ng ating mga kamag-anak. Thank you po sa inyo nga po. Thank you nga din, darling, sa pag-aalaga nga kila Batuting at ito nga nakasama nga ako kay Oren. Nandito na nga po si bro at tayo nga ay makakakain na at magutom na rin naman. Kain po tayo. Maraming salamat nga po pala sa mga support nyo nga po pala sa aking mga vlogs. Bye-bye po!